Yo, magandang hapon mga kainikan. Dito na naman tayo sa ating bakuran sa likod bahay. At ito ang ating topic for today. Ako'y magtitrim o magpuprune ng ating mga halaman para mapaganda sila uli. Sa, sa pagkakaalam naman natin lahat na ang pruning ay isang paraan ng paghahalaman upang maibalik ang ganda ng ating mga halaman. So ayun, sundan nyo si Daddie Joe at ito ang aking kwento. Yan, sa nakikita nyo mga kainik, ito yung plant arrangement na ginawa ko before na nasa vlog din natin. Ha? Scroll down nyo lang at makikita nyo ang kung paano ko ito ginawa yung arrangement na to. So gaya na siya ngayon, napakakapal na at dati four leaves lang to, but anyway, napakarami niya at marami na ring dry leaves. So kailangan na natin talagang i-prune para yung nutrients na nakukuha niya sa lupa na nilagay natin ay maging solid na ma-absorb ng mga bagong leaves niya. At nakikita niyo naman ito, nahati na siya sa dalawang puno. So nag, uh, nagkaroon na siya ng pups o nagkakaroon na sila ng production, kumbaga, uh, dumadami na sila. So dito sa part na to, ito, uh, sa tingin ko balak niya mag-produce ng flower. So yun ang abangan natin sa ating Alocasia cucullata. So anyway, start na tayo mag-pruning. Start natin sa Cuculata bago dito kasi nakapag-prune na ako the last time ng ating mga string of nevermind, eka nga, dahil sobrang kapal na niya. So start tayo from mga leaves na alam nating ano na, magle-let go na. So tulad nito na nabali ang sanga before, pero okay pa naman sana siya kaso nabali. So nag-decide na tayong i-prune na siya. So i-set aside lang muna natin siya kasi may balak din tayo gawin sa mga matatanggal natin. Huwag niyo itatapon yung mga pinagpuputulan niyo mga kainik dahil may magandang naidudulot pa yan sa ating mga halaman. Kaya kailangan nating i-save yan o itabi lang o wag natin basta itapon kung saan saan o i-trust na natin talaga, i-let go na natin ng tuluyan. Ayan, pangatlong leaves na natanggal ko. So meron pa ako isang tatanggalin ito, this one na look at may sira na siya. Uh, mukhang magpapaalam na talaga siya. Then ile-let go na natin ito ng tuluyan. So ayan, nabawasan na natin ang leaves niya na dati four leaves lang siya nung itanim ko, ngayon four leaves naman ang tinanggal ko. Ayan, four leaves. Pero anyway, meron pa tayong marami pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo pa sila actually. Walo pa ang uh, nagpapaganda ng ating Alocasia cucullata. So, next naman natin ang tatanggalin yung altele, altele, artilleria na nilagay ko before. Uh, sabi ng iba na nakakita nito, nagandahan sila pero Gamot daw to sa mga sakit sa mata, sore eyes, ganyan. Pero ayokong itry kasi mahirap na, di ba, pag walang ano, reseta ng doktor o wala talaga tayong alam. Pero yun ang sabi ng matatanda. Hanggat di ko nasusubukan, ayoko munang uh, itry hanggat wala pa akong napapatunayan. So, ito, hindi ko naman siya itatapon actually. Maganda naman siya. Ililipat ko lang. Lilipat ko lang ng lalagyan. So, ayan, ang dami niyang pops, oh. Ang ganda siya. Mga kainig ko, ang ganda niya. Uh, ayon sa pagkaka-search ko, ang pangalan nito ay Altileria. Pero hindi ko alam kung mali o tama. Basta, mm, correct me na lang. Kung alam niyo talaga ang pangalan nito, uh, please comment down below sa ating comment box. Uh, mga kainig, siya nga pala, uh, kung nagtataka kayo kung bakit nawala yung F B page natin, uh, kasama po yung sa nahack. Nahack ng F B ko at Instagram. So, nawala rin siya kasabay. Kaya nag-decide akong gumawa ng panibagong F B page na sana masundan nyo. Ilalagay ko yung link niya sa description box para one click nyo lang, dadalhin na kayo sa ating F B page. Pangalan nito is Daddie Joe Story, nakapangalan din na ating YouTube channel. Uh, sana masuportahan nyo rin ang ating F B page. Actually, kagagawa ko lang siya kanina. Kaya sana masuportahan nyo. Yan, congratulations nga pala sa ating C C, March Santillan, kasi may panibagong monetize F B page na siya. So ayun, natanggal ko na ang tatlong Altileria. So ang natira na lang is Cuculata. Uh, this one is Syngonium White. Then, di ko alam yung right name para sa Syngonium na to ah. Pero para siyang angel wings. Ah, yung ating fern, nandyan pa din. Then yung ating string of Nemebar. So may nadagdag nga pala dito. Yung ating kubo. Bahay kubo. Yan. Nanin, ginawa natin kaibigan na bagay daw kasi ilagay dito. So, ayan, ilagay niya dyan. Then, alin pa ba ang dapat kong tanggalin? Okay naman yung ating, kaya check natin, harap natin mga kainik. <clears throat> So, ayun. Yung ating maliliit na Heart of Jesus, okay naman siya. Ah, nagbibigay pa rin siya ng ganda dito. Then, ito ang nakakatakip yung ating, sobrang kapal niya na mga kainik. Pero hindi ko siya, uh, pinrune ko na siya before. Kahit kailan ba yan? Kamakalawa. Binawasan ko na siya para hindi naman siya ganun kakapal. So, ang ginawa ko, itinransfer ko lang siya sa ibang pots uh, na nandun ngayon. Ay, gusto niyo ipakita ko sa inyo. Then, sasabihin ko na rin sa inyo kung para saan tong mga pinuputol natin. So, mga kainig, dyan lang kayo. At sundan nyo para maintindihan nyo kung bakit ko isinisave pa ang mga ganito. So, hindi naman ko totally isinisave. Pero, may magagawa pa to para sa ating mga halaman.
Ito mga kayunik yung pinagprunan ko ng ating string of nevermind. Yan. Tinanim ko sila, nilipat ko sila dito kasi yung dating nakalagay dito is namatay nung nagbakasyon ako sa Bulacan before, uh, which is umabot ako halos ng two weeks. So halos two weeks siyang dinadiligan at pagdating ko dry na dry na siya, ganito na oh. So ayan, kaila-, kailangan ko na silang palitan. Uh, na kumuha ko doon din, nilagay ko dito, diretso pruning na rin. Then ito, uh, kaya hindi ko sila sa sinasabi sa inyo na huwag niyo itapon basta-basta dahil mas maganda siyang itapon dito. Yan, dyan lang sa baba. Sa may puno na aking ampalaya na magsiserve siya uh, pag na-decompose na ang pinaka decompose, uh, as in decompose material na magsiserve as a fertilizer naman para sa ating vegetable. So, ayun ang ginagawa ko. So, I have to pro magpo-prune na naman ako dito. So, tatanggalin ko to. Yung mga dry leaves niya na ating mga caladium. So, ayan. May mga caladium din dito. Ayan. At ito pa sa baba. Nakakatuwa mga kinik dahil ang ating dragon tail may mga bagong supling. Ayan. Dragon tail yan mga kainik. Ah, tinanggalan ko lang sila ng mga dahon before kasi nalanta nga gawa ng nagbakasyon ako. So namatay. Pero I'm glad na nakita ko silang may mga bagong sprout. Ayan. May mga bago silang sprout ba tawag dyan? Nodes. Ah, ayan ang nagsusulputan sa bawat gilid nila. Ay, hindi lang yan mga kainik. Meron din dun sa uh, loob bahay ko, yung nasa indoor ko. Sa loob na sa tabi ng T V ko. Yan. Nakikita nyo ba? Yan. It's a good news for me dahil nakasurvive pa rin sila after kong mapabayaan nung ako'y nagbakasyon. So, uh, yun ang kagandahan. So, hintayin natin update sa ating magiging ampalaya kung makakaganda ba siya kahit tagulan sa mga gagawin kong pamamaraan din, kung maisosurvive ko siya. Sana, para naman mai-share ko sa inyo kung ano yung aking mga ginawa dito. Hindi po ba? So yan mga kainik, hanggang sa susunod na vlogging. Ako si Daddie Joe and Daddie Joe Stories. At ito ang aking kwento.
Ilang bits o kumpas meron sa bawat measure?